At alam nyo, pag nakikita ko nga tong sa Alden Richards, parang nakikita ko nga yung mukha ko <laughs> sa kanya eh. Kumbaga parang nagsasalamin ako. Pero syempre, biro lang yun.
Yun.
Tapos inihanda ko na nga tong camera ko para nga po makuhanan ako kasama nga po si MC. At nasa likod niya naman si Lassy. At talaga nga naman bantay sarado sila yun.
Ops.
Oops, teka lang, pero bago yun, ito muna yung nangyari. Tara na!
Diyan, itikman niya natin mga tinda sa Lowlaw.
Anong lawlaw yaw yaw?
Akala ko lawlaw, tingnan mo kasi yun. <laughs> Ako lang pala may lawlaw. <laughs>
Bali, dito nga po kami nagpunta sa Ayala at pagpasok-pasok, ito nga agad yung bumungad sa amin. Tapos nakita nga po ni Dayan yung dati niyang katrabaho na dito nagtatrabaho.
Min.
Oops, hindi po promote at hindi nga din ako binayaran.
Oh. Sa
Sadyang napablog nga lang din ako agad-agad dahil nirequest nga po ni Dayan na mag-video. At sakto nga din, bibili nga po si Dayan na tamang-tama.
ako.
At para may video nga din kako ko ng first time ko nga makakatikim ng yaw-yaw.
Tama. Nawi.
Napakadami nga din po nila mga topics na pwede pagmili. At mga presyo depende sa size.
At
Uy ate, baka naman.
Huy.
Vlogger yung bumibili.
Man. Yo.
Damihan mo naman yung lagay. Ang kaso nga lang walang takas kasi kinikilo.
Ay.
Ako hindi nga pwede doon, diyan ka na lang bumaw. At habang pinapanood ko nga po na minilalagay, natatakam na ako at gusto ko na agad kainin.
At
At oo nga pala, dahil titikman nga lang namin kung ano nga pilasa nito, pinakamaliit na nga lang po muna yung binili namin.
in.
At yan nga pinagkakahalaga ng 129 pesos.
In. Tot.
Dalawa nga po binili namin, Biscoff yung una at pistachio naman yung pangalawa.
At hati.
Hati-hati na lang kami yung Biscoff sa kapatid at kaibigan namin ni Dayan. At ito naman nga yung sa amin.
At ano.
At tikman na nga natin itong yoyo na may pistachio. At malalaman nga natin kung sulit nga ba 129 pesos.
Asyo.
<laughs> At sa mga hindi pa nga po nakakaalam, hindi nga po ice cream yung kulay puti na yun.
<laughs>
Kung hindi yogurt.
Kon.
At nung natikman ko, ang masasabi ko.
At Sarap. Pistachio ba? Sarap ng pistachio.
At tunay nga po talaga nga naman nasarapan ko at binigay ko na nga kita yun. Baka maubos ko pa lahat yan eh. At dahil nagandahan nga din po namin yung kutsara ng yoyo, pinapunasan ko na nga po yung ginamit namin.
Remembrance.
At iuuwi ko at teka lang, parang mabaho-baho pa to ya.
Amin.
Eh doon na nagpunta na nga po kami ng SM Legazpi.
P.
Pagpasok pa nga lang namin, nagtaka na nga kami sobrang daming tao. May mga nakapila na nga din sa gilid na parang may hinihintay.
O.
Nung nalaman nga namin na nandito nga po sa Alden Richards, nakipila na nga din kami.
Tay.
Eh yun bang nagbabaka sakaling mahawakan o makapagpa-picture man lang.
Kami.
Siyempre, minsan lang yun.
Siya lang.
O diba, kaswertihan nga po ng pagkakauwi namin sa Bicol.
O di.
So paano Dayan, diyan ka muna, alis muna ako.
Sol.
Bye-bye.
L.
Lakad, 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 lumakad na lumakad.
Kad.
Nagpaalam naman nga po ako sa kanya sa sobrang dami nga din ng tao, hindi na nga din ako makasing. Ang napestuhan ko nga likod na tapos pinakadulo pa yan.
Singit.
At ano pa nga ba ina-expect, eh di puro likod nga lang din yung makikita ko.
Ya. O.
Yung sumunod na eksena nga po na to, nagulat na nga lang po ako nung napaharap sa amin.
Min.
Magpi-picture-picture nga po kasi sila kasama yung audience. At habang tinititigan ko nga sa Alden Richards, hindi nga talaga mapapakaila, lalong-lalo na nga pag nakangiti, kamukhang kamukha ko talaga.
Ins. Chart.
At yung dimple nga niya nasa pis, sa akin naman ay nakatago.
Ago. Ngi.
<laughs> Hindi nga lang sa Alden niya nandito, kasama nga din si MC Lassy. Ang ganda nga din ng boses ni Donita.
Ang. Nose.
Makinis pa nga yung likod niya sa mukha ko, eh.
Bukod sa pagbirit, ginaya nga din po niya yung boses ni Miss Jaya.
Pagmamahal na masusuyuan at tuluyang
Yung dalawa naman na to, nagpakita naman nga po ng talento sa pagpapatawa.
Yeah. Langit, lupa, impyerno, impacto! Hindi mo na ako mahal, babe. Lahat naman ginagawa ko sa'yo. Sa TV nakikita nyo, saan mo kayo mapanood, akala nyo magbarkada kami, pero ito ang totoo. Mahal ko si babe. Bababa ako. Susundan kita. Kailan ba kita iniwan, babe? Napipikon ako sa'yo. Mamatay? Okay na mamatay ako. Mabubuhay ako para sa'yo. Sasabi mo ako tinatawag na Lassy! Ang sakit sa damdamin. Just call me babe. Mwah.
Hindi na nga po namin naabutan pero kasama nga din po nila si So paano, hanggang dito na lang, ituloy na nga lang po natin yung kwento sa susunod na video.
Start.
Bye-bye!